Parang maganda lang talaga store natin.
Ah, yung ano, galing Greenwich yun eh.
Babalik kay play na.
Talaga?
Payat.
Hindi, ang kulang lang sa atin, ano yung
Oo, naka-play na.
May nulal dito.
condition talaga eh.
Ay, hindi.
Mainit.
Tanga, yung mahaba yung, yung pinadala natin
Ah.
Tsaka luma na talaga.
maganda.
Hindi! Walang ganun.
May nulal ba yun? Basta may mood.
Crush ko yun yun eh.
Kaya mahirapan
Crush ko sa
Maliit na.
tayo.
Facebook.
Chad! Nulal yun eh.
Sino?
Bawal matulog!
Counter sa
Okay na.
Hindi siya kami.
Diyan, sumusuka na.
Yung parang mapunga yung mata.
<laughs>
Lagi na si Mama.
Gawa ng scandal, gawa ng scandal.
O bakit?
Doon, doon sa baba.
Gawa ng scandal.
Pero nung umiting ganda.
Hindi.
Pero alam mo yung pinakamalaki ng profit? Yan, Grand.
Oo, oh,
Alam mo yung North, malaki yung ano nila, malaki yung sales nila.
Tumado.
Kaya malaki yung cost nila eh.
Malaking ano.
<laughs>
Kasi nga, tapon ng tapon lang. Eh sa Grand, talagang
Yung dito si Don Don ah.
Malakas ang M C P C ng Grand.
napakaliit ng S C P C niyan. Lumalagpas pa,
Pre.
Kami dati, sa F C P
above negative pa. M C
Scandal.
C, yung, ang ginawa
P C dyan, above
Scandal.
nilang parang A P,
negative talaga.
Ano negative?
Tinutulugan lang tayo.
ano, binibilang yung
Above negative kaya, di ba,
Buksan ang
binigay yung
ang target,
zipper.
Oo.
plastic straw
two percent.
Oo.
para ma-account siya, di ba?
Bababa pa doon.
Bakit?
Kaya
Kitad na.
A P.
tipid na tipid talaga sa Grand.
Hindi lahat pala yun naka, ano, inventory. Yung store.
Tulog.